Ayan guys, hindi na tayo nakapag-video. Ngayon lang. Kasi grabing busy ang kamay ko, ang sugat pa. Ayan guys, yung mga tabla na ano, na pinakita ko nung nakaraan. Ayan, napalitan na yung dalawa na yan. Tapos itong sa makina, napalitan na rin yung dalawa. Tapos yung sa harap, yun. Na ano na rin, naayos na rin natin yung mga butas-butas. Montada na lang yung makina. Ayan. Guys, kamusta? Yung dumating na yung ano natin, pinabili natin na gamit. Ito yung ano, yung sinasabi kong Honda na Mega 16 horsepower. 16 horsepower siya na old Honda na may ano, may reduction. Ayun, nabilhan na natin ng ano, ng piston. Ayan. Ayun, nakalagay yung sa plastic na yan. Ito yung ano, i-assemble natin. Subukan natin kung buhay pa to kasi sobrang tagal na ng makina na to guys. Siguro nasa mga ano na to, mga 20 years mahigit yung makina na to. Pero ilang taon na rin natambay kasi marami na siyang ano, kulang. Tapos may mga ano na, mga depekto na siya. Tapos ngayon papalitan na siya ng ano, ng ibang pyesa. Subukan namin na ano, na i-assemble ulit. Kasi mayroon dong mga ano, mayroon ditong ibang makina na hindi na nagagamit. Tapos kukunin na lang yung mga pwede pang gamitin. So ililipat natin dito. Tingnan mo na itsura niyan guys, yung mga bakal-bakal niya. Sobrang luma na. Pero yung bore niya, grabe. Bilib ako. Sobrang ano niya, ganda. Walang, hindi siya nag-ooblong. Hindi nag-ooblong. Nag-ano lang siya guys, yung piston ring lang nakasama sa kanya. Yun lang, pag kinabit mo siya, makikita mo yung ano, dito parang hindi na siya pantay sa ano, sa buta, ay hindi na siya pantay sa gilid. Parang may awang na. Yan, papalitan natin siya ng ano, ng piston ring. Sa binaguhan ko na rin ng piston ring, piston at saka connecting rod. Tapos ito yung loob niya. Okay pa naman lahat, yung bearing, ay yung oil seal, yung mga bearing niya, okay pa naman lahat. Ayos pa naman yung mga bolt niya. Ayan, itatry namin assemble. Grabe, sobrang tagal na ng makina na to. Na-assemble natin to. Ito yung ikakabit natin dun sa bangka na yun. Yun. Pag natapos yan. Yan, ikakabit natin, subukan natin ano, kung pag umaandar pa siya. Tapos pag okay na lahat yun, papalitan na ng ano. Pag umaandar siya, saka pa siya papalitan ng mga magandang gamit. Pag alam ng sigurado na siyang aandar ng maayos. At least kahit ano naman siya, kahit luma na siya, at least ito namang partner niya. Bagong bago. Bagong bagong ano to, Sumo. Sumo ba? Tama. Ayan o. SRD na Sumo. 19 horsepower. Aray ko. Ay! Ah!
Ganda.
Dito pa naman yung mga ano niya, mga pyesa. Lahat. Kompleto pa naman. Ito yung sira, yung bearing cap niya yan oh. Yung dito sa ano, connecting rod. Kailangan na siyang paggawa kasi wala nang mapibili na ganyan. Kasi sobrang luma ng makina na to. Yung mga bago ngayon, alloy na yung ano, connecting rod, tapos wala nang bearing cap. Guys, simulan na natin yung ano, i-assemble yung ating makina. Ito, may gas panghugas, gas panghugas.
Yung ano, crankshaft. Ang lamig ng gasolina. Hugasan natin ang bearing.
Tapos, yung kanyang mga gear. Yan guys, nahugasan na natin ito kagabi. Ulitin na lang. Ay, linis ko na ito lahat. Para mag-ano na lang, magkakabit na lang. Ito sa likod to. Camshaft. Camshaft. Tapos ito guys, mayroon din siyang ano, timing. Itong dot na to. Kaya maingat yung paglagay nito ano, piston ring kasi mabilis, madali lang din itong mabali.
Yan, nalagyan na natin ng oil lahat ng gear. Ngayon, sasara na natin. Ito yung takip niya sa likod.
Kunin muna natin yung gasket. Ito yung gasket niya. Ayan, takpan na natin. Oh, shit. Itong gasket dito. Ano ba yan? Itong plat sa baba. Yan, ganyan. Yun. Kabitan natin tong backplate. Ayan guys. Hindi na tayo nakapag-video. Ayan lang. Kasi grabing busy ang kamay ko. May sugat pa. Ayan guys, yung mga tabla na ano, na pinakita ko nung nakaraan. Kaya napalitan na yung dalawa na yan. Tapos itong sa makina, napalitan na rin yung dalawa. Tapos yung sa harap, yun. Na ano na rin, na ayos na rin natin yung mga butas-butas. Montada na lang. Ito yung makina. Ayan. Ah, karera na yung mga bangka oh. Ayun guys. Oh, grabing pagod, ilang araw na na ano, dire-diretsong trabaho. Pagkatapos yung sa harap, ito naman yung inaayos. Ito. Hindi pa ito na epoxy. Siya natatanggal to siya. No, pinalitan ko lahat kasi ano, bulok na yung ilalim. Pinasok siya ng ano, pinasok ng tubig.
Ayan. Yung sa ihe. Ayan. Wala siyang epoxy nung nilagyan nila nung unang tabla. Walang epoxy oh. May pintura na. Kaya yan, pinalitan natin ng bagong tabla para mas malinis tingnan. Para mas maganda yung pagka ano, fit ng makina dito. Saka dito yung isa kabilaan. Atin nung una. Ito yung balik. Bali, okay na. Ito yung ano, butas. Ito. Naayos na. Liha na lang to, tapos ano, pintura. Tapos ang kulang na lang pagkatapos to may epoxy. Ito tapos na to kahapon, na epoxy na. Tapos yung isa. Malinis siyang tingnan pag ganito. Diretso na yung tubig. Madaling maglinis. Tapos yung pusod niya, para labas yung tubig, butasan na lang dyan yung isa. Kasi dati dalawa magkabilaan, ngayon kahit isa lang pwede na. Tapos ito na lang, palikpik. Ito. Tinanggal ko yung palikpik dito. Yan. Yung palikpik dito. Kasi papalitan ng bago. Doon kasi nadaan yung tubig. Ano? Itim-itim na ng ano, puro lumot na yung baba. Ito, ganito. Tinanggal, tatanggalin to. Plywood lang to. Palitan siya ng tabla. Kahoy. Hanggang dito. Ang baba. Yan na lang tatrabahoin. Medyo mabagal kasi yung nakaraan. Ulan. Tayo makapagtrabaho ng dire-diretso. Kulang sa gamit. Yan. Ito yung baba. Kailangan siyang pinturahan. Ayan o. Puro lumot na. Gas-gas. Liha na lang. Tapos. Ang gamit. Oh, grabe. Ilang araw. Dire-diretso ang trabahong bakbak para lang matapos ang mabilis.
Yung iba, tatakbo-takbo lang. Kasi okay na yung ano nila, yung bangka nila. Sa atin hindi pa. Kailangan pa natin tapusin. Oh, karera naman sila oh. Ayun, mga ano yan, maliliit lang yung makina niyan. Parehas lang sila ng bilis. Ito pa, meron pa dito isa. Ito, malaking makina naman to. Grabe. Tibay ng mga makina. Pangkarera talaga yung mga bangka nila. Ganda ng panahon ngayon, no? Kalmado ang dagat mula kahapon. Yan, balik na naman sila. Yung malaki yung makina. Ito yung maliliit. Dalawa. Nandun. Bira! Yan. Bilis, oh. Palyado na. Ubusan na ng gasolina. Pag may hanap buhay, may panggasolina. Ayan. Pwede maglalaro. Laro-laro. Bilis din to.
Ayan, pabalik na naman yung apat. Na tatlo na lang, naiwan na isa.